Idol, welcome back sa aking munting channel. So, dahil nakapila kami ngayon dito sa Star Mall, together with ang aking mga kasamahan. So, magkakaroon tayo ng tanungan portion. Ah, di ba? Tanungan portion. So, malalaman natin dito. Ito may kunting kaalaman din tayong malalaman. Tanungan portion. Ika nga, eh, utakan to utakan. Okay? So, let's go. Tatanong ako dito, mga idol, sa mga kasamahan ko. Tanungin natin kung anong pantalon niya. Okay? Ito na. Idol, idol, shh, idol. Tatanungin kita.
Oh.
Anong pantalon mo?
Seda Maong.
Ayan, Seda Maong daw talo. Seda Maong ang pantalon niya. Ah, ikaw, idol. Anong pantalon mo?
George.
Ha?
George.
George, anong George? Wow. So mga pantalon nila, may mga ano, may mga level ba? <laughs> So, hindi nila masagot yung tanong ko kung anong pantalon nila. Okay? Idol, ulitin ko, anong pantalon mo?
Seda Maong.
Seda Maong. Halimbawa, ang aso, anong pantalon ng aso?
Balahibo yata.
<laughs> Balahibo na. <laughs> Pantalon ng aso, balahibo. Pwede ba yon? Dalawa, tatanungin ko kayo ah. Dito ka lang. Tatanungin ko kayo ah.
Vlog ka na naman, pare.
Vlog na naman si ano.
Anong pantalon nyo? Ikaw, pre, anong pantalon mo? Anong?
Ukay, ukay.
Okay. <laughs> Okay, okay. Ikaw, pre, anong pantalon mo?
Levi's.
Anong Levi's?
Bakery yun ah.
O kayo, mga idol, anong pantalon nyo?
Oo.
Ito, may tatanungin ako. Tatanungin ako kung papayag. Bossing.
Wala.
Tatanungin kita lang.
Oh.
Anong pantalon mo?
Salawal.
Salawal daw. Anong pantalon? Sabagay, di nga naman siya pantalon. Di nga naman talaga pantalon, no? So, ayan mga idol.
Mga idol, wala tayong pantalon ha.
Ng pantalon ko. Pantalon ko. Ito, pantalon ko. So, ang pantalon, ba to? Levi's.
Levi's.
Ang totoong pantalon ko ay na ito. Ayan. Ito yung pantalon ko.
Ayun,
oh, di ba? Oh, anong pantalon? Lapitan natin to si Idol. Tanungin natin kung ano yung pantalon niya. Idol, mawalang galang na. Tanungin lang kita. Anong pantalon mo?
Paa.
Paa. <laughs> Oh, di ba?
Very good. Magaling ang sagot. Pantalon mo?
Pantalon?
Oo.
Ano, leggings.
<laughs>
Hindi to pantalon eh. Leggings to eh.
Nagsusuot ka ba ng pantalon?
Siyempre.
Anong pantalon mo ngayon?
Skinny jeans.
Ano yan, yung tawag sa skinny. Expanded pantalon. Expanded. Oh, duplicate mo pa yan, nagbablog ka pa.
Sarado ko ha. Ikaw ate, ano pong pantalon mo ate?
Ah, yan, leggings.
Leggings. <laughs> Mali din. Ano ko po kayo? Bibigyan ko kayo ng clue.
Ito na ba yung tatak?
Ano ang pantalon ng palaka?
Eh, siyempre, maong.
Palaka po.
Palaka.
Oo.
Ano ang pantalon ng palaka?
Opo.
Ano ang pantalon ng palaka? Yung damit lang niya, yung buklik.
Wala.
Yung style army.
O, ulitin ko po. O halimbawa sa aso, ano ang pantalon ng aso?
Paa niya.
Balahibo.
Nay. Nay, ulitin mo nga po yung sagot mo.
Ha?
Ano ang pantalon ng palaka?
Butlig-butlig.
<laughs> Nagmali tuloy. Tama na sana kanina. Ano ang pantalon ng aso?
Paa niya.
Paa.
Oh, <laughs> yun ang talagang, kahit ikaw, ang pantalon mo is paa.
Paa nga.
Ah, okay.
Diba? Sabihin mo na lahat ng klase ng is, ano yan, skinny, Wrangler, Levi's. Hindi yan ang pantalon mo. Ang pantalon mo ay paa.
Paa.
Okay. Maraming salamat mga idol. May nakasagot na ng tama mga idol. Pupunta ako dito sa mga kasamahan nating driver sa isang company. Tingnan natin kung masasagot din nila ng tama. Okay? Let's go! Anong pantalon mo? Wow. Maong. <laughs>
Tawa siya eh.
Maong din.
Tawa, di ba?
Maong din daw ang pantalon niya. <laughs> Pantalon niya, maong daw. <laughs> So, punta tayo doon sa mga kasamahan nating driver.
Tawa-tawa yan gano'n na yan. No?
Puntahan natin, puntahan natin. Ito, ito, ito. Ito, ito. Ito mga bossing, paano lang, pa-extra lang. O shout out daw. Mga bossing, mga kasamahan sa trabaho, matanong lang, matanong ko lang.
Boss.
Ikaw, idol, anong pantalon mo?
Paa.
Pantalon pa. Paa nga. Siyempre tatalon ka eh. Paa ang pantalon mo. Di ba?
Magagaling! Oh, yan ang mga sagot.
Okay. Mga driver yung
O yan mga idol, o mga driver, mga kapwa natin driver. O yan, shout out sa mga driver na ano, Sapang Palay branch. Okay, maraming salamat mga idol.
Sige, idol.